Hi guys! Good morning! Happy Saturday! At ayan, nagpapatubig kami sa ating palayan. Yan. Kasi hindi kami nakapagpatubig kahapon dahil umalis nga kami ng maaga. Tapos, nung dumating kami ng bandang hapon, nagpatubig ako. Pero yun nga, umalis nga kasi kami agad. Gawa ng kumain kami sa restaurant. Pinaka-blowout ni Asher. Full? Now okay? Not yet? At malalaki na yung ating, ano yan? Ah, sugar cane. Papa, you need to put, ano, no, no, no. You need to put, ano, nails. Ikakabit natin yung picture ni Asher at saka yung kanyang certificate. Papa, you harvest that one.
Okay.
Ano, ano, ripe.
Where?
That one, the one.
Where?
Jesus Mariosep. Oy, this one all ripe.
Not yet.
Hinog na.
Don't touch.
You are the one touching, ah. Marami siyang bunga. Marami siyang bunga, guys. Ating sugar cane, ah.
Need to cook sugar cane.
Why again cook sugar cane? Ay, tumigil.
We'll put chicken cage here.
You can put chicken, chicken, chicken there.
No, because water coming here.
Ay, nako. Tigilan mo.
Don't you Don't you
We will put nails. Wala na yung bunga, oh.
Need to spray.
Nahulog.
Need to spray.
Yeah, you need to spray because look, the flower fell. All fell. Mm, tignan nyo yung bunga niya. Mm. Tapos uulan pa ng yelo. Ay, naku, wala na tayong mangga. Lahat ng mangga natin, ano na, laglag na.
के खाने हो तरकारी? Huh?
We have there the ano ah, last time. Wow, look, my kamote is growing. Oh, kamote. And another kamote. Ito yung tinanim kong kamote, oh. Mm.
Walk there.
This one empty.
Even you don't walk.
We need to plant something in here. Kailangan nating ano, maglinis-linis dito, oy. At ang ating pechay, tumubo na yung mga ibang pechay natin. Tumubo na sila. Pero ang aking kalabasa at okra, wala. Ay nako, di ko alam bakit. Di ko alam kung tutubo sila or what. Walang, walang sign na may tumubo kahit isa. Wala talaga, oy.
Papa, you need to put ano nails.
आइज नि त।
I'm coming in here. Look. Here, come. Yeah. Ayan. Ayan. Kakabit natin yung picture ni Asher at saka yung kanyang certificate.
Why?
Tapos meron kaming pina-print na family picture.
No, no,
Ala, hindi man pantay, ah, sis. It should be more up.
no problem.
Ay, sus, no problem, oy.
Lena.
Hindi man pantay. Ilalagay ko dito yung family picture namin. Tapos, ito, itra-transfer ko dito.
No.
Ayan, nadagdagan na.
त्यहाँ pump फुट्यो भने तिमीहरूलाई म धोपिहाल्छु फेरि। खेल्न आउँछु म, त्यो प्लास्टिकको त छ नि।
Papa, you change the certificate up, the picture down. <clears throat> Oo, mas maganda yung certificate up. Dagdagan na yung ating ano, picture dyan sa wall. Ah, the family picture. Center. This one, you will transfer here. Because we have, like this big, the family picture, ha? May family picture kami na ano, na picture namin kahapon doon, kasama si Tonton. Kasi may picture kami doon, hindi kasama si Tonton, yung nakatoga si Asher, hindi kasama si Tonton, kinuha ni ma'am. Kinuha nung isang ma'am si Tonton. At saka sila lang may copy nun. No! Nepali, Nepali! Seven days a week in Nepali, not English. Yan, meron display. Hi guys! Bago ko makalimutan ng lahat, gusto ko lang po mag-thank you kay Miss uh, Dorothy na taga Japan ay, at kay Miss Charlie na taga Korea sa pagpapalipad po nila ng super thanks sa ating mga video. Thank you, thank you so much po. Bali yun guys, taga Japan at Korea pala yung madalas magpalipad sa atin ng <clears throat> ah, super thanks sa mga video natin. Kahit nung last month, may video tayo na nagbigay din sila ng super thanks. Tapos itong month na to, nagbigay din sila ng super thanks sa birthday ni Tonton at saka yung video natin kahapon. Ayan. Sila yung madalas na magpalipad ng super thanks sa ating mga video. Kaya thank you, thank you so much po sa inyong dalawa. At kay Miss Rachel nga na nagbigay din ng super thanks sa atin nung nakaraan na video natin. So, Ah, thank you so much po. Hindi ko man kayo lubos na kilala. Hindi ko talaga sila kilala, guys. Hindi rin sila madalas mag, hindi rin sila nagko-comment sa ating mga video. Pero every time na magko-comment sila, yung super thanks yung ibinibigay nila sa mga video natin. So, thank you, thank you so much po talaga sa inyong uh, pagbibigay ng mga super thanks sa ating mga video. Ayan, and yon. <laughs> At ito na yung ating family picture, guys. Ayan. Ayan. Ito yung pinaprint namin. Kompleto kami dyan. O, apat. Kasama si Tonton eh. Kasi, nung graduation, may picture kami na ano, tatlo lang. Nakatoga si Asher, hindi nakasama si Tonton kasi kinuha nung teacher si Tonton kasi ang tinawag, parents nung bata at saka yung bata na nakatoga. So, kinuha nila si Tonton, hindi ko nadala si Tonton sa stage para magpa-picture. At saka yung copy na yon sa school yun na copy, pero kukuha kami ng copy nun para meron din tayong picture nun. Kaya sabi ko, Asis, magpa-picture tayo sa stage, nakasama si Tonton. Kaya lang wala, hindi na siya nakatoga. Natanggal na yung toga ni Asher dyan. Pero at least meron na kaming family picture. Kaming apat. Ito yung ilalagay natin doon sa gitna. Ibababa natin yung kami ni Asher. Ilalagay namin dito sa may ibaba ng picture namin ni Asis. Tapos itong kaming apat, yan yung igigitna natin. Ito. <laughs> Yan yung pinaprint namin nung nakaraan. At ayun, magiging maalikabok dito sa may harap ng bahay kasi finifix na nila yung magkakalkal sila dito. Kaya hindi rin namin magalaw, kaya hindi rin namin magalaw-galaw tong harapan para pasimentuhan, guys, kasi ito yung iniisip ni Asis na maglalagay sila ng drainage dito sa may harap ng bahay. So hindi namin alam kung gaano kalaki yung huhukayin nila. Pero parang sa nakikita ko, yung hukay nila dito, matatamaan yung puno dyan sa may harap ng bahay. Hanggang dyan yung huhukayin nila, guys. Tapos maglalagay sila ng ano, ng tubo para sa tubig. Government water. Ano yon? Inuming tubig daw yon. Kaya magpapakabit din tayo nun. Isang dito lang sa may harapan. Isang gripo lang dito sa may harapan, papakabit natin. Para sa inumin lang talaga. Kasi sabi ni Asis, kailangan naming magpakabit noon kasi hindi natin alam, baka dumating yung time, yung tubig sa ilalim i-makontaminate nga at hindi magamit. At least, meron kaming tubig galing sa government. Parang nawasa. Ganon. Parang nawasa siya. Pwede siyang ano, inuming tubig talaga na galing talaga sa government. Yun yung, binab- hindi naman siya, mura lang ang tubig dito, guys. Parang ang pinaka-minimum dito ay one hundred fifty rupees. Pinaka-minimum yun na binabayaran.
So, antayin lang natin si Asis kasi naghatid siya ng estudyante. Antayin lang natin si Asis at ipapakabit natin itong ating picture. Family picture. Ganda ng ngiti ni Tonton dito. Oh. Ngiti-ngiti si Tonton. <laughs> Ayun yung naghuhukay guys, oh. Ayan yung naghuhukay. Ayan yung anong tawag dyan? Bulldozer. Hindi ko alam kung anong tawag ng truck na yan. Pero nandun siya, oh. Nag-start na siyang maghukay doon. Tapos eto yung mga tubo ng tubig. At nandun yung mga taong nagtatrabaho, oh. Ayan, yan, yan yung tubo ng tubig na ilalagay. Ayan, oh, nagtatrabaho sila. Nag-start ng maghukay doon papunta dito sa amin. Kaya ang alikabok dito sa amin itong mga susunod na araw. At saka yun nga sabi ni Asis, kung saan siya magpaparking ng tuktok. Kasi nga, pag drainage, di ba, butas, bubutasan yan ng malaki. So, yun. Hmm. Ayan. Nagsukat-sukat sila dyan kaninang umaga. Both side yan guys. Dito sa side namin at saka dun sa side nila ama. Hukay-hukay. Kaya, naku, alikabok. Kasi dito din sa kabila, yung sa kabilang daanan, ayun no, dyan sa may kabilang daanan, naghuhukay din sila doon. Drainage din. Yan, parating na si Asis. Parating ng aming papa. Hmm. Yan, nakikiusyuso din. Hmm. Nagsukat-sukat na sila yan kung hanggang kailan yung huhukayin nila. <clears throat> Yan ang aming papa. Ay hindi, may pasahero siya. May sakay. Sa Ichok siguro, may hahatid. Ayan na guys. Uh, hindi man pantay-pantay ang paglagay ni Asis ng pako. Dapat yung ano ni Asher medyo mataas pa ng konti para pumantay. Basta lang niya ikinabit yung pako kahapon eh. Pero okay na yan. At least nadagdagan na yung ating picture dyan sa ating wall. May dadagdag pa dyan. <laughs> Antayin natin yung copy sa school. Yung nakatoga si Asi, Asher. Nakatoga si Asher, tapos kami ni Asis. Tatlo lang kami doon, wala si Tonton. Ayan.
Eh! Ayan! Tuwang-tuwa naman ang bata-bata. Oy! Oy! Be careful ah! <laughs> Be careful! Careful kasi! Oh, gusto na niyang maglakad. Nagpa-practice na siyang maghakbang-hakbang na hindi nakahawak. <laughs> Di, huwag ka magmadali, anak ko. Makakalakad ka din. Huwag masyadong magmadali. Oy, say bye-bye na. Bye, guys! And syempre, guys, thank you, thank you so much po sa inyong lahat sa pag-greet nyo sa graduation ni Asher. Thank you, thank you so much sa lahat ng comments nyo. Thank you, thank you so much, everyone. See you again in our next vlog. Oh, bye-bye na. Bye, everyone, and God bless us all. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Clap, clap, clap naman. Ay.